Hello, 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 hello! Welcome back to my channel! And karon guys, mag-prepare na ko ana kay moadto na ko ana og offshore. So kinahanglan na pud ta og mag-work, work, work guys kay para naa tay kwarta. So it's already at twelve A M guys here in Saudi. So magkuan na ko ana, hingmatan na ko og sayo, wa ko katug ana kay nag-prepare na ko dayon, naligo, naghikay, nikaon gamay, unya sa naligo, nag-ilis. Nya mao na na siya. Nag before ko nagkuan na na guys, nag-prepare na ko na sa mga things kay para pag-abot sa oras guys, di na ta magkara-kara pa anong arong ready na tanang gamit, wa nay makalimtan. So dapat naka-prepare na ang mga things daan. So you can see guys, my previous vlog na didto nasa pag-prepare na ko unsay akong mga dalhon para pang offshore. So preparation na didto guys. Tan-aw lang nyo guys on my on my vlog sa previous video nako. So mao na siya guys, nag tikaw-tikaw na ko ana, nagkuan na, nag-ilis na, nag ako nang gipang-check ana guys kung unsay mga kinahanglan dalhon. I mean ang kuan ba, basig makalimtan ang importante ang Aramco I D kay mao na i-check ngadto. Mm. So mao na na siya, nag-check-check na ko na kay basig ni makalimtan nako. Wa na, di jud pwede magtanga-tanga. So karon guys, ato siya i-fast forward kay grabe jud ka kuan kataas sa video. Ato na lang siya i-fast forward para maano mapaspas na siya kay lisod eh kapoy sige kuan sige voice over. <laughs> So kana guys, kinuha na napadungog na ko na sa maubos kay nang ang driver naghuwat na didto ah. Ana see, nagdo nagdala sa mga bag ana, prepare na kay pa moadto na ko ubos ana kay ang driver na nasa ubos naghuwat na. Mm, na bye bye, see you.
Mangaon ta ana guys og kuan cracklings man akong favorite na crack na kuan chichirya cracklings kay asom-asom na parat-parat o ang kaluod. So kana diay guys kay gikan ako didto sa sa sud sa Aramco na facility niya karon kay wa man ko kasud ana kay ang akong I D di man diay siya kuan nay problema, di siya di walay access sa offshore. So kuwang-kuwang way klaro. So balik na ko ana didto sa kuan diha sa sa bus guys. Nya mao na kay mangaon tag cracklings, relax relax lang kay wa man ta kasud ana. So wa may lingaw, so wa koy kaon pud ana, wa pay pamahaw. So mao ra sa akong cracklings ang kaonon. So huwat-huwat lang jud mi ana guys kay naa man naa may gihiwat mi ana nga kanang kuan na uh, mga crew kay para um, gikan pud mo crew change. So mao na gihuwat diha ah. Manguli ay pod. So diha na lang ko misakay kay wa man koy sakyanan, mao man akong gisakyan pud nako pagpanha. So pag uli mao na pud akong sakyan nako na, na bus. So na lang dira ta katugon ko kana guys kay way katu way tug kapoy kay ang biyahe. Alas dose gud mi gikan nya wa koy tuog ana nya hantod ka na buntag nya balik na sad. Na bukot-bukot ko ana guys kay tugnaw kaayo ang aircon sa kuan sa bus. Kabuhion man sad ta na katugnaw sa kuan eh sa aircon. Hmm, na di ba ta na ana dapat sig sakay-sakay like kini nara sa kuan sa accommodation walay kanang sakay-sakay sa bus. Mura kag kabuhion kanang kuan ba di wala nakaanad sige sakay-sakay. Man man lang nat natay cracklings makawa sa luod. So na mga unta ninyo.
So human na ta diay tag kaon na guys og chichirya. So while maghuwat-huwat ta nila, magkuan sa ta, higda-higda sa ta kay kuan kapoy man pud sig kuan sig huwat-huwat na wala pa ang mga crew, mga employee. So mao na higda-higda ako ra man usa sa bus. So mao na higda-higda lang ko diha ah. Huwat-huwat.
Unya kana guys, naabot na diay ta ana sa kanang kuan sa accommodation. Mao na na among accommodation diha, mangambak na ta. So let's go. Kay matug sa ta jud kay kapoy kaayo, init. Way tug, kapoy kaayo ang biyahe. So udto na ko na naabot, init kaayo sa gawas. So grabe jud, di matabang. So let's go. So mao na na siya guys, padulong na ta sa sulod na mao na sa among accommodation. Og sa dihang naabot na ta sa ato ang room.
Hello guys. Matug sa ko guys, kay grabe na jud katugon nako. Kay <laughs> sugad gahapon hantod karon way pa tug. Yan. Bye bye guys. Thank you for watching.